So hi guys, magandang umaga po. At ngayon po ay nandito kami sa Palayanan at kami po dito na lang mag-shortcut papunta po kana Tiyo Vino. At kami po ay pinagpaalam ni Ate Lisa para kami po ay makipagbiwas po at meron po sila mga tilapia ay pinapabawasan na daw po. Kaya kami bibili nila Ate Huya, kasama namin si Naninay. At yung po aking mag-amay, aking pang iniintay dito sa gilid ng bahay ni Natilat na ginagawa. Yan, katanaw-tanaw lang naman po yung aming pupuntahan. Ayun lang po. Dito, hindi na po kami sumakay ng tricycle at malapit lang naman po. At dito naman po ay mga ani na ang palay. Kaya rin ang daanan. Aba, may baon.
Tita.
Diyan, diyan na, diyan anak ah. Ba ng mga Tiya Sara, Tiyo Vino? Na tayo.
Tatay pamain.
O tayo maghuhukay pa ng pamain.
<clears throat>
Tini ay.
Hindi ako natatakot sa
Wow.
Aba, yan po, dami.
Tignan mo yung pinya ni. Oh, tignan mo yung pinya na tiyo. Wala tayo may bunga.
Kaya nga, tanda mo dati nung nakaraan tayo namiwas ay malalaki na.
Akin mo nang ikukwento aking size na. Lugsawa na ni.
Oh, labsawan.
Alam mo, si Kuya Tem, pupunta na dito at magsasabog daw siya ng pagkain. Kuya Tem, huwag ka man magsabog at sila mamimiwas.
Yan. Dami, kitang-kita. Nangingitim.
Ang dami nga ba nawa ng puta ko? Gano'n.
Yan oh, yo, malalapad na. Anak, mahulog ka ha.
Anak, makay kay Mala. Parang may...
Ay!
Ayan. Ay, huli.
<laughs>
Huli. Huwag mong biglayin, nandalahi lang daw dali. Ayan.
Ay! Wala talaga, mahal. <laughs>
Huli.
Ay! Ay! Nakawala.
Abay, napakarami di.
Sige, mahal, ikaw muna.
Ay, yan.
Anak, si Aba, anak, anak, baka maano ka ng papa. Mahal, baka maano mo siya.
Kasi, ay, no,
Ayan po sila, Tiyo Binot. Sila po ang may-ari na itong palaisdaan.
Agad ay takma.
Dati mabilis ka, hani pala.
<laughs> Hindi makakahuli.
<clears throat> Pero ano ah, gutom.
Hindi pa nakain eh, ay.
O ba?
Ayan. Ayan.
Ay! <laughs>
Sa mo nini.
Baka hindi mamatay.
Hindi.
Nakakukuha na.
Anak, wala nang pamain. Ay, nako!
Ay.
Nahuli na, nakawala pa. <coughs>
Maloy, ba't naman lubog lahat yan sa iyo yata?
Iyo, maliliksi.
Ayan na, huli na.
Ay, maliit! <laughs>
Naubos yung malalaki. Biro mo nahuli di yung malalaki.
May dala tayong timba, mahal ay.
Kasi wala yatang isisilid. Ay, tinira na.
<laughs>
Bay, ana, ay huli ang...
Ayun!
Oh, yun.
Yun!
<laughs> Oh.
<laughs> Dali ba? Oh, yan. Malaki na.
Maloy, ay lubog na yun.
Ayun. <laughs> Arena, ayan. Ay, ano kang ganayan? <laughs>
Dati kayo magkalayo pala.
Mayo kayo, mamay kayo nagkabiwasan.
Anak, dito ka ah. Bebe. Maloy, dito ka ah. Ito naman si Maloy, hindi naman maalam ang huli.
Huli na!
Ay.
Bakit yung malalim mahaba masyado?
Hindi.
Kunin. Oh, hindi ko pala na-chat si Sting.
Oh, nakadali ka na.
Yun! Swerte ang ate, huya!
Ay, may...
Laging malalapad!
<laughs>
Ay, madali ka makakadalawang kilo. <clears throat> Anak, dito ka sa akin.
Wala, kinagat na.
Nakailan na si Ate Huya? Nakatatlo na agad.
Nakatatlo.
Matamaan ka diyan ng kuya. <coughs>
Kami man di akit na yan, kami may timbalan dalay.
Ay.
Maloy ha, matamaan ka anak.
Kala ko isang kilo halay.
Ay, Maloy!
Oh.
Maloy, hilihahin mo na!
Sige. <laughs> Ay wala.
<laughs> Anak, hihilahin mo pag nilulubog na yung palutang.
Yan.
Yan na yan! <clears throat> Yan, pwede na yan, mahal.
Hindi na.
Anak, hilahin mo na! Hilahin mo na yung sa iyo. Anak, hilahin mo na! Akyati, akyati!
Ay, kaunti na.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Mamaya si Maloy ay naro sa ibaba.
Oh, dali, hila! Yo! <laughs>
<laughs> Ay, pag ganito na. Pataas, Maloy, pataas.
Pataas, pataas, anak. Mamaya uli, mamaya, ha?
Pag lumubog, hilahin mo.
Baka ay mahulog.
Baka ikaw naman ang... Oh, sige, hila, hila!
Yan, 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 sige.
Atasi! <laughs>
Ay, yan, sige, Maloy.
Sige, hila, hila, pataas!
Sige, Maloy. Oy, sayang.
Dali!
Umugtol na.
<laughs> Ay, nako.
Isalaan na yun ay talaga isang kilo ng mahigit.
Oo, ako pwede ba't nakabili na yung 1 point mahigit?
Naman ang kulay ng isa eh. Malaki.
Ano?
Maganda ang
Papainan mo sa kuya iko.
Mabigat ah, yan ni Maloy.
Kuha na niyo, humukay ka ng bulate, baka mas mabilis.
Oo nga, mahal. At yun ay maganit-ganit. Hindi kagaya ng ganay ang tinapay. Pag nababad ay agad din nahihiklas.
Yan.
Ay!
Ay, mali.
Maliit! Maganda ang ngiti ng ate Huya. Malapit ng maka isang kilo.
Parang malalaki yata kuya yan na nadali.
Kaya nga. Yun!
Nasa Daddy Mac.
Yahay, malaki!
Yan.
<laughs> Malaki! Dali, dali, dali!
Maloy, hila!
Hila, anak, hila!
Ah!
Ay!
Laki!
Wow! <laughs> Nakahuli!
Nakadali. Nakadali si Maloy.
Wow! <laughs> Wow! Nakahuli si Maloy!
Aba, wag mo na ibuntog.
Dali! <laughs>
Ay, hayaan pa yan.
Aba, nakahuli si Bibi ng isa! <laughs> Babae po.
Aba, ay ganda eh.
Mm-hmm. Yeah.
Bakit hawakan ko ito?
Ay! Aba, Ate Huya! Umuwi ka na! Tigay marami ng huli! <laughs>
<laughs> Talaga.
Ito lang pala, oh. Ito nga yung malalaki, ah.
Aba, mahal painan mo ulit si Maloy maalam ng manghuli. Aba, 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 maanuhan mo ang Kuya Iko.
Pero pag ipiprito.
Tiyo parang dalawang kulay, han eh. Para pong...
Ah, oh, yun, kuwan yun. Talagang parang nagmi-mix sila.
Ah, kaya po pala parang yung may palikpik na kulay mamula-mula po, han eh.
Parang pink. Oo.
Oh. Ah, maliit.
<laughs> Ay, maliit.
<laughs>
Ano gang ganayan?
Wala na, Maloy.
Oh, Maloy, game. Yeah. <laughs> Ay, aangat mo agad pag anak, ano, pag kinikibit. Palulubog, mamaya. Yung palutang. Aangatin mo agad ha. O, bayan anak. <clears throat>
Tanggal yata.
Sige, higit, anak, higit. Ay! Huli, huli! <laughs> Nakadalawa na! <laughs> Tuwan ba?
Aba, ay magaling.
<laughs> Wow, galing ni Maloy!
<laughs>
<laughs> Iya.
Nakadalawa na si Maloy.
Patingin ang huli niya. Aba, malapad. Oh, may huli na si Maloy.
Tama na yung
Nakadalawa na. Ilan na po?
Dalawa.
Aba, Ate Hoya. Malalaki lahat ang... Ate, malalaki ang huli mo. Yan na po yung aming huli ah. Huli po nung mag-ama. Nakalima na sila. Aba, tiyo, malalaki nga pala. Oo. Maloy, <clears throat> kunin na. Dali! <laughs> Tuwan-tuwa si Maloy. Tuwan-tuwa.
Nakatatlo na si Maloy.
<laughs> Nakatatlo na. <laughs> Malaki. <laughs> Eh, mahal. May pa si Maloy, nakatatlo na. <laughs> Ay, nako. Ayos, anak. <laughs>
Pag lumubog, Maloy, hilain mo na.
Nadadala ka. Pag lumubog ha, pag inilubog na uli yung ano, palutang. Oh, yan anak. Sige, hila. Ay! <laughs> Ngi, oh sige, bago uli, bago. Oh sige anak, hila.
Maloy, Maloy, bira.
Yeah! <laughs> Dali!
<laughs>
<laughs> Dali!
Iksian mo ng kuwan.
Ang laki na siya, mahal.
Iksian mo ng nylon.
Pang-apat na yan ni Maloy. <laughs>
Iksian mo ng nylon.
Ay, nako.
Yung ikuan yung nylon doon na, ipulupot mo doon sa dulo. Masyado mahaba, hirap na mataas.
Oo. Para mabigwas agad niya.
Oo.
Tula sa kanyang kamay yung haba na yung kuwan.
Pag binigwas niya, yan.
Sige, sige pa. Mahaba. Yan, okay na yan.
Yan, okay na.
Saka mo ibutno.
Maloy, anong gagawin? Wala nang pain yata, Maloy. Ayaw naman.
O, anak, anak, sige! Sige! Ah! <laughs> Nauna, sige pa!
Kaunti na naman.
<laughs> Iya.
Tama ka na, huya. Uubusin mo.
Napapadila si Maloy ay. <laughs>
Pwede pa ba eh, Dinay. Tamain mo. Abi siya kaya rin na kaya makunat. Oh.
Ah, oo, maganda nga harina.
Namilasa.
Hindi na ali.
Ay, baka matungtungan mo ito.
<laughs>
Iyan na. Ay, ito lalangoy eh.
Lahat na itanong. <laughs>
Siyempre, pag natungtong ako, ay matatalbog ka doon na. Ay, babayaan ko ito naglalangoy.
Ay, tinatagal na naman yung mga bato.
So ito po'y sobrang dami po ng hulog nila ditong mga tilapia. Ayan po, kung napapansin ninyo. Nangingitim. Kaso alam po, parang malabo dito sa cellphone ko. Pero marami po talaga.
Hila, Maloy! May mag-iinom mamaya, Maloy, ha?
Oh, anak, hila! Ay, hila! Ah! <laughs> Oh, huli!
Bumabugay, huli na iyo.
Oh, Maloy!
Ay, sawa na yan.
Oh, dali! Nakaapat na po si Maloy.
Maloy, hindi nagpapabuhat tayo.
Ay, talaga.
Aba, tihuya!
Ay, baka pati ay masamang kalapit bahay.
<laughs> Nilalahat na ng ate.
Kukuha ka baga?
Ayun. O sige Maloy, ang ate. O wala na, wala nang pamain.
Sige. Yun.
Baka mahulog ang buntis.
Bumalik! Ay, hindi malayo.
Talagang magandang kay Huya na ano ah. Pesto. Wala naman pain niya yata, Maloy.
Ganda ng huli ko, mahal na iyon, yung malaki.
Lahat mo na para malaki. Pag malaki ang nakibig.
Malalaki doon, mga pink.
Mahal doon na, malalaki, mga kulay pink na ang ano.
Diyan, doon, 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 sa may gilid. Ba ng mga pink?
Dito.
Oo, oh, diyan.
Gabay pa naman sila.
O, punta ka doon, kaya tigigay.
Ito na muna. Last na ito.
Ayaw na, napagod na, halika na. Tama na yung apat. Ha? Punta ka sa tigigay. Maglalaro daw kayo pang ulam.
May pangulam na daw sila.
Ah, sige, sige.
Abo.
Umayaw na si Huya. Madami siyang huli.
Ang dami na.
Marami nang huli si Ate Huya. Ay!
Maliit.
Maliit, ibabalik.
Oh, kumain! Ninay!
Pahingi ate ako.
<laughs>
So yan po't maliit, amin po muna ibabalik. Oh, pamain na. Pamain po namin ay tasty. Tinapay. Hambor.
Nga pala may harina dito. Ako magmamasa.
Kasama si KK.
Bakit anong ganay? Oh, gagawin na wala. Wala ang pamain.
Ay, hay agad ay nakain.
Wala pain pati.
Gusto mo pamain ka pa diyan?
Pagkat wala kayo, ang pamain.
Ito ang lang natin.
Ito, okay mali.
Sige.
Ay, dalawang ulaman lang yung kinuha ko dito. Ay, sabi ko kung ganito ang tilapia. Kaya kumawali.
Nena!
Maigi nga ang ano ako'y bumili doon kay Buboy, eh, hindi masarap at tabangay.
Sige, mahal.
Ang pula ah.
Yun.
Ay, malaki!
Malaki!
Ah, bakit sino hindi napabanta?
Ah, wala nga kaming internet, ate.
Hindi mo na
Oo, hindi ko na i-chat.
Taas mo.
Patanggal ito.
Ah.
Laki. Ay, laki na yun.
Hoy, laki!
Ayan ko dito.
Naka-play.
Ayan, yan po. Tamo kalaki po ng aking nakakuha. Grabe, lapad.
Yung mataba.
Nakakalibang po ditong mag-ano, manguha.
Sarap na sarap na yun, lalo na pag in-steam.
Tapos may mayonnaise at yung garlic, ano ah. Iya, ay masarap nga. May fried garlic.
Ngayon yung mamimiwas ay.
Ayun!
May pa si Maloy. Malalaki ang huli ni Maloy.
Oo nga. Wala tayong mga...
Daig pa kayo, nadadala si Malia eh.
Wala tayong kulay pink.
Yun.
Pagkasari ko lalo si Tia Flor. O, Tia Flor, ito na yung huli ko.
Nasa Prestia.
Ano na,
Hindi na nga sumama. Ah, papat niloloko namin na kinakain namin ng mga bulate.
Last na. At yan na lang po ang aming pamain. Naubusan kami ng pamain.
kaya ayaw ginagala-gala.
Ikaw ang magano, ikaw ang mananawa ritong mamiwas. Yan po, last na yan at kami pauwi na.
Ang malaki.
Isang malaki, malapad na malapad.
Si Mikey.
Bigla yung pag lumubugat.
Wala na.
Okay.
Wala na?
Tapos na po ang aming pamimiwas.
Yan daw, tinapay na ano ah.
<clears throat>
Tinapay ni Maloy.
Kaya pala.
May 2 kilo kaya ito?
Biscuit naman yan, hindi mo matutusok. Hindi matutusok yan. Baka may...
May napulot pa po kaming pamain. Isa pa.
Inam na ito.
Isa pa. Ayun! Kibitin ng malaki.
Yan, ito lang po yung nahuli na Tita Maloy.
Ninay, anong oras na kayo uuwi mamaya?
Tapos ni Maloy, ni Tito Luloy, iyo.
Ninay.
Malalapad han eh.
Ninay.
Ato.
Ito tinapay ito.
Kinagala ko nga kuya, oh. Ang bakit pinapainom ko na.
Yun! Ayun! Nakamalapad pa! <laughs>
Ay, ilang kilo na yun yan?
Bakit yung 2 kilo pa nga, mga 3 kilo sana.
Ba, mga dalawa na siguro.
Oo, kami namimiwas pa ni Kuya Kay. Dito pa daw. Ay, naku, hintay. Bakit ka na yun, ah? Meron pa. Sarap ng mga tilapia din.
Meron pa dito. Hindi na yan, ay malambot na.
Yan! Huli! Ayun! Sakto! Nahulog! <laughs> Sakto! Sakto sa timba. Para sa atin talaga yun. <laughs> Maliit.
Kami po kasi.
Yung nakawala sa atin, ihulihin mo. Kami pauwi na talaga. Wala na rin po kaming pamain. Naubusan na kami ng tinapay.
Kapagpapaya ba? Ayaw pa
Ano na?
Parang ako pero 3 kilo nga ito.
Hindi ari kasi
Basta ko nga ito sa iyo, ah. Sisisid ko tayo ng plastic para magkano na iya. Magkano.
Pero parang ganun ang pintada ko.
Ay.
May sira na yung plastic.
<laughs>
Eh, nasaan yung nakita mo?
Lulusot. Ha?
Di sira na.
Saka huli tata. Oh, tingnan mo.
Kulang.
Wala.
Oh, ay, sira na yung plastic.
Para di sa amin.
Oh, isa ko adalwa siyam na guhit ano eh.
Parang yung amin ko ganito din.
Ganyan kadami rin yung iyo.
Hindi po. Yung kulang amin ay kulang na 2 kilo din.
Ano, kulang.
No, gano'n siya kilo. Nga tiyo, gano'n po ang kilo?
Sira na. 70.
150 na lang.
Ay, Ate Lisa.
Ay, biyan na nga. Sabi ko na, sira na.
Oh, sige, sa akin.
Uy, labasan eh. Walang
Oo, oh, ay sobra-sobra pala na ito. Kaya, kayo ang
Oh, tayo ko sobra na.
Ilan yung sa atin?
big time.
3, ano yan?
Ay!
<laughs>
Di ba riya kita 3 kilo, di 450. Yan na, lasang ko Manay popcorn.
Ay, sabi mo ilan? Pisani na lang ninyo. Ano yan?
Ay, kanay, undi duwari ito. Tingnan mo ha.
Ay, anong kang ganay ang kilo?
Madami-dami yan.
Ilan iyon?
May tatlong mahigit yan eh.
Kulang pa lang isa di. Para tatlo kalahati baga.
Ay,
Hmm.
Tatlo kalahati nga.
Mas tatay.
Ayan kay Mali.
Kalahati. Tatlo lahat. Ilan yung kay, ano, huya? Malalaki.
Tatlo.
Ha?
Kulang ko tatlo. Pwede tatlo.
kulang siyam na guhit. Dalawa siya.
Tatlong kilo na lang. Adi 450.
So, ang pwede. Ba tayo sa akin?
1.9 naman yung isa.
3 kilo kalahati.
So ayan po, tayo pa yung aking asawa. Inaayos pa yung mga baliwasnan. Pauwi na kami. 3.5 po yung nahuli namin. Kay Ninay po ay kulang 2 kilo at kay Ate Huya naman po ay 3 kilo. Saglit lang tayo, hari, 3 kilo't kalahati agad. Yan po pala. Shout out kay Teacher Evelyn. Shout out po kay Teacher Evelyn sa bag niyang bigay sa akin. Nagagamit ko na po. So yan po, at kami ay pauwi na sa amin. Ayan na kami ah. Ayan na sila ate. Kami naman ngayon ay maglilinis na ng aming mga nahuling isda. At makapagluto na at makakain na kami. O, titingnan mo itong mga okra mo, Hanil. Bababa lang ay marami ng bunga.
Biglang haba yung isa ah.
Malalaki ang ulo.
So yun na po, at ito po yung huli naming mag-anak. Doon ka na Tiyo Vino. So yan po, maraming maraming salamat kay Tiyo Vino at kay Tiya Sara at kami po kanilang biwas doon sa kanilang palaisdaan.
Parang mas maganda yun sa kanabuluhan.
Abo, ano ang mga huli ng ate Huya, gaganayan. At ang kanyang mga ganito kaliliit ay kanya ibinabalik. Iyan mo lang ako'y takot sa ganay ito, baka ako'y matibo. Dana.
Baka na kayo hindi ginaka, ang binabayaran doon.
Ay po hinayala-alaga. Pero yung aray ko po nabawas din sila doon.
Ikaw. Sabagay, iniitsa naman, kaya wa pa, rin nabubusog, iniitsa ng mga tao ng kanin, ay saka yung halimbawa karne, di buto.
Kanin-kanin na ni tatay.
Eh, may kukutib-kutib, ito may natirang.
Ako din.
Aba, anak ko, agati kay ligo na.
Oo, video mo si mama. Hindi si mama. Mag-video nga.
Iya, oo.
Yan.
Iya. Oo ah.
Natigalan na.
Pinailan mo na muna.
Iya, oo naman, natalon pa.
Pagkatapos mo ng hasang, ate, patay na.
Aba.
Yung mga asang anak ay punin ninyo, ano dala kuya.
Mahirap tumalo ng tubig.
So yun na po at tapos na namin linisan yung aming mga nahuli na tilapia. So yan po, ilalagay muna namin yan sa ref. At ito po yung amin namang lulutuin. At kay nanay na pong inasnan. Pang-ulam po namin ngayong tanghalian. So yan na po yung aming ulam ngayon.
Iya.
Wow! Ito po yung aming hinuli.
Matalas, impyerno.
Busin, dali mo na nga yung kanin dito. Bana.
At ito pa po yung iba. Yan.
Abot mo na. Kanin dito mo. Yan, diyan mo ilagay.
With kamatis. Yan po yung kamatis natin na sariling ani. Kami po muna ay kakain na.
Eh.
So yan po, kami muna ay kakain. Masarap po ang aming ulam. Yung aming pong huli na tilapia.
Huwag po naman na ng kulay.
Eh, ikaw ba nang huli?
Nanahuli mo na.
Pwede kay tatay. Kay Bebe.
Wait lang.
Ba, pamagang, tulo pa.
Kain po.
Kain po tayo.
Isa pa sila pala.
Nga. Anak.
Ay, ganun.
Tubo, dali.
Para hindi.
Okay.